Hello guys! For today's video, uh, mag-celebrate kami ng Christmas. Kasama ko ang aking pamangkin. Kami lang dalawa kasi may in-invite kami pero hindi man nagpunta. Ito ang handa namin ngayong Pasko.
Merry Christmas!
Merry Christmas everyone! Alam ko happy kayo dyan sa Pilipinas pero kami dito lonely kasi dalawa lang kami. Ito ang handa namin. Halina kayo guys, kain na tayo.
Samahan niyo kami. Merry Christmas!
Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas.
At sa darating na Happy New Year!
Merry Christmas dyan sa Pinas. Hello guys, samahan niyo kaming kumain. Hindi, magsalita ko dun.
Pasang ko na lang.
Ito na lang lighter.
Wala man ko yung amiga. Kasi dito ko sa ikaw na ako.
Ito ang paborito ko, puto maya. Kain tayo guys, puto maya. Mmm, sarap. Ng orange. Bakit konti lang? Sige. Ano muna, Jin? Jin. Sige, inom na tayo.
Cheers! Merry Christmas!
Merry Christmas sa inyong lahat. Guys, tapos na kaming kumain. Hindi naubos ang aming pagkain. Kasi busog na kami. Ay, maraming salamat pala sa mga subscriber na ano na ang ano ko, ang subscriber ko ay nasa nine hundred sixty-four. Maraming maraming salamat. Kunting kimbot na lang, abot na tayo ng one K. Maraming maraming salamat sa inyo sa wala sa walang sawang pagpanood sa aking mga videos, like, at saka sa hindi pa nakasubscribe, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang Inday Boraday Vlog. Maraming salamat. At dito na guys, nagtatapos ang aming salo-salo. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.